Para para ma-off na 'yon. Ganun lang, tsagain mo muna, ganyan talaga pag Oo, ganyan talaga pag bago, pre.
Express, naka ano.
Oo, tsagain mo lang.
Oo nga eh. Four days ko pa lang to eh.
Oo, okay lang 'yan. Ganyan talaga, ganyan din ako noong una eh, nung baguhan ako. Sige pre, more booking. Ma'am, change po ma'am. Okay na po, thank you po.
Hindi lang ano to, hindi ko ano, corporate.
Ah, corporate. Eh, mahirap talaga yan pre, pag corporate. Kaya di ko ino-open yung corporate ko eh.
Wala, naka ano kami, naka-fleet ako eh. Yung mga bago,
Lahat ba naka-open?
oo, lahat yun open, hindi naka-close.
Ay, ayun lang.
Naka-auto accept.
Oh, ganyan talaga pre, pag ba, ganyan talaga pag bago, tsagain mo na lang pre.
Yun nga, sabi ko, tsagain ko muna.
Oh. Palakasin mo muna yung account mo pre. Ganun yung kon mo. Kasi may tier tayo dyan eh.
Oo, binabato nga ako sa mga malalaki, sa Makati ngayon nga, gulat nga ako, dito, dito lang ako ngayon eh.
Gawin mong kuan muna, ah, magpaangat ka, ah, silver para gawin mong silver yung account mo tapos i para para ma-off na yon.
Oo, yun nga, sabi sa akin, i-off na yun.
Ganun lang, tsagain mo muna, ganyan talaga pag Oo, ganyan talaga pag bago pre.
Puro express, naka ano ako.
Oh, tsagain mo lang.
Oo nga eh, parang four days ko pa lang to eh.
Oo, okay lang yan. Ganyan talaga, ganyan din ako noong una eh, nung baguhan ako. Sige pre, more booking. So ganyan naman talaga pag bago. Puro express daw binabato ni Grab kay ah, kay Paps. Siyempre baguhan siya. Mga yan talaga ganyan. Na- Naranasan ko din ng bago akong ganyan. Mga lodi. So tiyagaan lang talaga.